Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. So, thanks God at palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan upang magampanan ang ating mga kaganapan dito sa paligiran, lalong-lalo na dito sa aking mga halaman. So, yun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog, at panibago na namang kwento dito sa aking mga halaman. At for today's videos mga kabisay, meron tayong ibibigay na kaunting kaalaman dito sa ating mga halaman, kung paano pangangalagaan at kung paano nating bigyan ng pansin ang bawat galaw ng kanilang mga buhay sa ating pangangalaga. So sa ngayon mga kabisay ay ako'y mag-aabuno din sa aking mga talong. At meron tayong kaunting tip sa mga katulad ko rin na magsasaka, lalo na yung mga baguhan pa at hindi pa masyadong sabilisado ang pangangalaga ng mga halaman. So bibigyan ko kayo ng kaunting idea para mas maganda at mas madali ang paglago ng ating halaman at mas mapadali ang kanilang mga pagpo-produce ng mga kailangan natin para sa kanila. So ayun mga kabisay, for today's video aking ipapakita sa inyo ang ating mga halaman. At medyo mainit na mga kabisay kaya nakakostume na naman tayo dahil alas 7 na. At tayo ay may ginawa kanina. So yun ang ibig kong ibahagi sa inyo ngayon. At meron tayong magandang pag-uusapan. Alright, let's go mga kabisay. So sa ngayon mga kabisay ay naandito tayo sa aking talungan. At tayo ay maglalagay ng fertilizer sa ngayon. At ayan ay meron na tayong nahalo. At meron lang akong kaunting tip sa inyong lahat mga kabisay. At meron tayo ditong mga talong na kung makikita nyo ang kanilang dahon ay walang magulang, walang dilaw or yung magulang na. Dahil ayan, pinagtatanggal ko na kanina bago ako nag-start dito sa ating usapan. Akin na munang pinagtatanggal. Pero meron akong itinira na para ipakita sa inyo kung paano ang dapat gawin natin para sa ating mga halaman, lalong-lalo na't maglalagay tayo ng abono. So kailangan nating tanggalin ang iba niyang dahon. So kung makikita nyo, bilang lang ang kanilang dahon. Pero hindi yan masama dahil iyon ay makakatulong sa kanila dahil masisipsip nila ng maayos ang kanilang ang ating ilalagay na abono sa kanila ay sa isang parte lang mapupunta. Hindi mapupunta sa kung saan saang mga bahagi ng kanilang katawan na hindi na dapat sumipsip ng abono. So sa ngayon mga kabisay, kung tayo ay maglalagay ng abono, bago tayo maglagay, tulad nito, pinagtatanggalan ko na ng luma niyang dahon. Malinaw ba? Medyo malabo. Bakit? <laughs> Ayan, luminaw na. Tulad nito, mayroon pa siyang dahon at wala pang bawas. So, kailangan, tulad nito, magulang na. So, tanggalin na natin to. Dahil ayan, mayroon na siyang bulaklak. So, mayroon na rin siyang sanga. So, kailangan, dyan lahat mapunta ang ilalagay nating abono. So, kailangan tanggalin natin yung magulang niyang dahon. Meron pang isa, tatanggalin din natin. Ayan. Tanggalin din natin to. At ito'y ganun din. May bulaklak na rin. At ang dahon niya ay napakarami. So, kailangan bawasan. So, tanggalin natin itong dalawang mga kabisay dahil magulang na to. Hindi na to makakakover sa kanyang pagiging ano, dahil hindi na yan natitiklop mga kabisay. Ang talong, kung makikita nyo sa gabi ay natitiklop lahat ang kanyang dahon. Pero yung magulang na ay natitira yon. Meron pa ditong isang nakatiklop mga kabisay. Ayan. At nakatiklop ang kanyang dahon. Hindi pa nakababa. Medyo against the light. Ayan o.
Pero yung isa naibaba na. Ayun. Yung itinira ko, naibaba niya na yung isa, pero yung dalawa nakatiklop pa. Pero mamaya ibababa niya rin to. Gaganyan din yan. Pati yung isang yon. At ganito ang mangyayari niyan. Ayan. Nakababa na yung isa. Yung tatlo ay naiwan pa at nakukubiran pa yung kanyang talbos. So mamaya bababa rin lahat yan. At ganun din ang mga yan. Tinanggal ko na yung mga magulang na dahon, at ang itinira ko na laang ay yung dapat na magkukover sa kanyang talbos. So ayan mga kabisay, at maya maya tayo maglalagay ng abono. So gusto ko lang ipabatid sa inyo na ang kaunting kaalaman na ito ay napakalaking bagay para sa ating mga halaman, na pag naglagay tayo ng abono ay mapapaganda ang kanilang pag-absorb sa ating mga ilalagay na fertilizer. At ganun din sa okra mga kabisay. Ang okra natin ay pinagtatanggalan ko na rin ng lumang dahon. At meron pang natira pero hindi ko muna pwedeng tanggalin dahil meron siyang namumuong bunga. Baka mahirapan. Ayan, ito pwede pa itong tanggalin mga kabisay, itong isang to. Pero hindi ko muna tinanggal dahil may bungang namumuo. So hayaan muna natin mabuo siya, saka natin ito tatanggalin. At ganun din dito. Wala na siyang mga dahon sa baba. Pinagtatanggal ko na. Ayan o. Hindi pala nakita sa camera yon. <laughs> Ayan. At ang iba natin ay medyo malinis na ang ilalim. Wala pa nga ang sanga. At ito namang dito, malinis na ang ilalim pero meron ng mga sanga. At ito, ang dami ng sanga. So ganun din doon sa iba nating mga okra na malinis na ang ilalim. Pero may mga sanga na silang ano, ayan, aktibo. Aktibo na ang kanilang mga sanga mga kabisay para mamunga. At kailangan natin lagyan ng fertilizer para magtuloy-tuloy ang mga yan. At dito, meron ng isang mahaba na nakaligta ang kumpitasin kahapon. Baka mamaya makagulang, ayan oh. May isa ng mahaba dito mga kabisay at hindi ito pwedeng pagulangin. Ang gulo naman ng dahon na to, ayan oh. Kailangan ng tanggalin yan maya-maya. Pagkatapos ko mag-abono, tatanggalin ko yan. Or bago ako mag-abono, pwedeng tanggalin dahil malaki na. So every 2 days mga kabisay, pag namunga ng ating mga okra, makakuha kayo ng tama na sa sukat. Every 2 days, kailangan ay tatanggalin natin yung mga mahahaba ng bunga dahil hindi pwedeng patagalan yun at nahihinog bigla. So magkakaproblema ang ating main na katawan ng ating mga tanim na okra. At itong ating mga talong, marami nang namumulaklak mga kabisay. Ayan, may bulaklak na at may sanga na. So natanggalan ko na rin ito ng dahon na magulang. Lahat naman yan mga kabisay, everyday na pag gumagala ko, tinatanggalan ko sila ng mga dahon na yung papunta na sa pagdilaw para hindi sila magrindi or hindi sila mabansot. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang paglago, tuloy-tuloy ang kanilang paglaki dahil naaalagaan sila. Naalibadbaran nga lang akong mag-video dahil napakaraming damo. Pero hindi ko pwedeng tanggalin mga kabisay dahil yun nga, tag-araw ngayon, kailangan nila ang cover sa kanilang puno. So mag-aabono tayo na andyan lang ang damo. Pero ang puno niya mga kabisay ay karamihan. Ayan, walang masyadong damo dahil binubunot ko. Ganon niyang papunta doon sa baba. At ganon din itong mga tanim nating okra. At dito, kung makikita nyo, ang ating mga okra ay walang masyadong damo ang ilalim. Ayan. Dahil binubunot ko palagi. Ang problema nga lang, hindi ko pwedeng bunutin lahat. Gawa ng wala nang magko-cover sa init. Baka mamaya magrindi sila. So mapipinding ang kanilang mga bunga na on the way na. At lahat yan mga kabisay ay meron ng mga lumalabas na bunga. At siguro mga after 3 days, i-update ko kayo dahil sigurado may mga bunga na ito. Nung last na video ko, sabi ko ay may mga bunga ng naglabasan. Ay meron na palang mahaba doon at nakakuha na ako ng 8 piraso at may natira pang isa. <laughs> So hindi ko nakita yon. Alright mga kabisay, tuloy-tuloy tayo at mayroon pa tayong gagawin. So i-update ko na lang kayo ulit mamaya sa mga iba pa nating kaganapan para magbigay ng kaunting kaalaman sa pag-aalaga ng mga tanim. Alright. So nakatapos na tayo mga kabisay at siyempre atin ang Nilagyan lahat ng abono. Paggaling doon sa ating okra hanggang dito sa ating mga talong. At ayan, kung makikita nyo, pare-pareho ang kanilang dahon kung gaano karami at pare-pareho din ang kanilang naging posisyon. Hindi nga lang magkapareho ng taas sila dahil medyo may matataas at mayroong mabababa. Ganyan naman talaga ang halaman. Sabay-sabay mo mang itinanim, hindi rin magpapare-pareho ng pagtubo dahil mayroong nababansot, katulad nitong dito, mayroong isang nabansot. Pero yung ating ginamit na fertilizer dyan mga kabisay ay pampabunga na rin. Dahil kung hindi siya nabansot, sana ngayon ay ganito na rin siya kalaki. So, iyon mga kabisay, katulad ng aking sinabi na sa tuwing tayo mag-aabuno at mayroong mga magugulang na dahon sa ating talong, kailangan tanggalin para naman yung ating ilalagay na abono ay doon mapupunta sa tamang i-deliver ng kanyang katawan. Katulad nito, doon lang siya mapupunta sa magiging sanga niya at yung mga bagong dahon ay pauusbungin niya. So, ganun lang yon. Hindi na mapupunta sa kung saan saan yung masisipsip nilang abono dahil wala na yung magugulang nilang dahon na papunta na sa layak. Kaya sa ngayon, ang kanilang mga pagbibigay ng kanilang vitamins doon sa panibago nilang sanga at mga bulaklak. At papunta na rin sila sa pamumunga. Alright mga kabisay, salamat ng marami na nakarating kayo sa dulo ng aking video. At sana meron kayong natutunan sa kaunting kaalaman na ibinahagi ko sa inyo. At sana naman yung mga bago pa lang dyan ay na-pick up nyo yung ibig sabihin ng pagtatanggal ng mga lumang dahon bago tayo mag-abono. So, yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta, sa inyong mga tiwala, sa inyong palagi ang pagsubaybay sa aking mga kaganapan dito sa aking mga halaman. At taos puso din ako nagpapasalamat sa inyong mga ibinibigay na blessing kay Tay Visay. So, thank you so much mga kabisay. At sana naman ay kita-kita pa tayo next video ko. Alright mga kabisay, thank you so much and God bless us. Bye bye.